Ay, grabe sinipon ako. Hello mga kapatid. Uh, una-una gusto ko lang iparating ang aking condolences sa family ni Eman Atienza. No? Uh, actually, nalaman ko lang yon kamakailan, siguro two days ago, na siya ay pumanaw. And nakita ko rin kahapon yata na sa social media na parang ginagamit yung kanyang pagkamatay for political reasons at sinisisi yung mga Duterte supporters katulad natin. Well, ako, you may check. Ako, I did not know na anti-Duterte siya o hindi ko alam ang political stance niya and namayapa na yung tao, hayaan na natin. Yung mga nag-spread naman ng hate na tinuturo sa direction natin ng mga sumusuporta sa Duterte, hayaan nyo na, huwag nyo na lang pansinin. Uh, mahalaga ay uh, siguro the best na pwede natin gawin sa social media is makiramay sa naiwan niyang pamilya dahil uh, death is beyond politics, eh, di ba? Uh, magulang din tayo and it's very painful, lalo-lalo na siguro sa parents. Kasi ako magulang na ako ngayon eh. I dream na ilibing ako ng anak ko. Uh, hindi ko ma-imagine yung pain na ako yung maglilibing sa kanya. So, sa ganong perspective ko na lamang tinitignan. And uh, wag nating hayaang magamit ng mga taong nang titrigger yung kanyang kamatayan. Anyway, God bless.